Magandang araw mga kaibigan and welcome back sa ating Simplehan Lang Natin podcast kung saan ang usapang theology ay ginagawa nating simple, practical, at para sa lahat. Ako ang inyong kaibigan, si Dr. James Paet. Ngayon araw, may tatalakayin tayong isang napakalaking tanong. Ito yung tanong na madalas pagtalunan ng mga theologians at maging ng mga ordinaryong Kristiyano. Ang tanong ay, isang beses lang ba tayo kailangang maniwala para maligtas? O kailangan bang maniwala at gumawa ng mabuti habang buhay para siguradong ligtas tayo? Sa isang salita, ang kaligtasan ba ay isang moment, isang sandali o isang marathon pang matagalan? Marami ang nagsasabi, siyempre marathon yan. Kung huminto ka sa gitna, hindi ka naman talaga ligtas. Pero teka, ganun nga ba ang sinasabi ng Bible? Paano kung sabihin ko sa inyo na ang kaligtasan ay isang regalong natanggap na, hindi isang gantimpalang kailangan pang pagtrabahuan? Tara, pag-aralan po natin ang topic na to. Una, tingnan muna natin ang kabilang panig. Ang tawag dito ay Perseverance View. Naniniwala ang pananaw na to o view na to na ang tunay na faith ay hindi pwedeng huminto. Sabi nga ni Dr. Darrell Bock, isang sikat na Bible scholar, faith keeps going. Ibig sabihin, para sa kanila, ang faith ay hindi lang basta pagtanggap kay Jesus, kung anumang panahon kayo tumanggap kay Jesus, ito ay patuloy na paniniwala hanggang sa huling hininga mo. Kung tumigil ka, ibig sabihin hindi ka talaga saved in the first place. Parang may point, di ba? Pero may malaking problema dito. Kung ang kaligtasan ay nakasalalay sa pagpapatuloy mo, kailan mo malalaman na ligtas ka na? Sa deathbed mo na? Paano kung mamatay ka sa araw na mahina ang faith mo? Nakakatakot, di ba? Walang assurance. Kaya naman dito pumapasok ang turo ng Biblia. Ito ang pananaw na naniniwala na ang kaligtasan ay secured sa mismong sandali na naniwala ka kay Jesus. Bakit natin nasabi yan? Dahil sa mismong salita ng ating Panginoong Jesus. Sa John chapter 6 verse 47, sabi niya ay ganito, "Ang sumasampalataya sa akin ay mayroon ng buhay na walang hanggan." Pansinin niyo yung word na mayroon o sa English, has. Present tense yan. Ngayon pa lang, sabi, nasa iyo na. Hindi niya sinasabing magkakaroon ka kapag natapos mo ang race. Ang sabi ni Jesus, nasa iyo na.
Pero ito ang pinakamatinding proof. Handa na ba kayo sa konting grammar, mga kaibigan, ng pag-aaral? Don't worry, madali lang to. Pumunta tayo sa John chapter 11 verse 26. Dito kausap ni Jesus si Martha. At sinabi niya ang ganito, ang sino mang nabubuhay at nananampalataya sa akin, kay Jesus, ay hindi mamamatay magpakailanman. Sa Grego, ang grammar ng nabubuhay at nananampalataya ay pareho. Parallel phrases. Ibig sabihin, kung paano natin inintindi ang isa, ganun din dapat ang isa. Ngayon, gamitin natin ang logic ng perseverance view. Kung ang pananampalataya ay dapat tuloy-tuloy at walang hinto para maligtas, ibig sabihin dapat ang pamumuhay or physical life ay tuloy-tuloy din at walang hinto. Ibig sabihin, para maligtas ka, bawal kang mamatay physically. Ang labo nun, di ba? Kasi lahat naman po tayo mamamatay physically. So, anong ibig sabihin ni Jesus dito? Simple lang po. Sino mang tao na buhay physically, na naniniwala sa sandaling iyon kay Jesus, ay may buhay na walang hanggan. Isang beses na paniniwala, isang beses na pagtanggap. At ang resulta, buhay na walang hanggan. Ngayon, baka may magtanong, eh kung ligtas na pala ako, sa isang paniniwala lang, pwede na ba akong mag-relax? Wala na ba akong gagawin? Dito nagkakamali ang iba. Ligtas ka na, oo. Pero may utos pa rin si Lord sa atin. Magpatuloy. Bakit pa tayo magpapatuloy kung ligtas na tayo? Hindi para makuha ang langit, kundi para maparangalan ang Diyos at makakuha ng gantimpala. Magkaiba ang regalo sa gantimpala. Ang regalo, kaligtasan yon. At ay para sa lahat at para sa lahat ng naniniwala. Ang gantimpala o rewards ay para sa mga tapat na naglilingkod sa Kanya. Kaya tayo gumagawa ng mabuti, kaya tayo nagpapatuloy, ay dahil mahal natin si Jesus. Dahil gusto nating marinig ang sinabi niya, "Well done, good and faithful servant." Pero kahit madapa ka man, kahit manghina ka man, ang kaligtasan mo hindi mawawala. Kasi hindi naman yon nakabase sa lakas ng kapit mo, kundi sa lakas ng kapit ni Jesus sa iyo. Kaya mga kaibigan, huminga tayo ng maluwag. Ang saving faith ay ang sandali na naniniwala ka sa Panginoong Hesus. Ang Christian life naman ay ang habang buhay na pasasalamat sa pangakong iyon. Sana, kaibigan, naging malinaw at nakagaan ito sa iyo. Nagpalakas ng iyong assurance o kasiguruhan. Muli, ang theology ay hindi kailangang maging komplikado, basta ito ay nakabase sa Bible. Simple lang yan, kaibigan. Ako si Dr. James Paet at ito ang Simplehan Lang Natin Podcast. Hanggang sa muli, God bless you.